Oo, ang balita, di ba, yung haka-haka, yung mga kapulisan to, si Senator Bato, Albayalde, di ba? Yung, uh, ano yun, Leonardo Danao, sino isa? Kalimutan ko.
Um, Albayalde ba?
<laughs> Hindi, lima eh.
Bato, Albayalde.
Oo, Leonardo Mata Danao. O, tama, lima.
Including Bato na rin.
And then Bato, oo. Ang alam ko, lima. Lima nandun sa warrant. Pero chismis lang yun, ha? Hindi pa lumalabas.
So,
Kaya hindi ako mag-group effort base sa chismis.
so you're hoping din na wag silang humantong kagaya ng nangyari kay former President.
Isa pa yon, yun nga ang uh, isang dahilan na uh, si Senator Bato nagpaabot na gusto rin niyang lumahok sa hearing at uh, kung sakali may second hearing. Sabi ko, hindi pa sure. At uh, abala ang lahat kung uh, ito ang nangyari sa dating Pangulo, anong mangyayari sa mga kapulisan at uh, sa pangkaraniwan tao kung madali sila ng iba't iba pang warrant. Kasi alam natin na hindi naman ito nag-iisa eh, kundi tuloy-tuloy.
Ma'am, do you agree with uh, opinions, for example, ni Senator Bong Go na medyo late na yung hearing kasi nandun na nga si former president dun sa Netherlands, too late to hero daw po?
Well, uh, sinagot ko na rin yan. Naintindihan ko naman si uh, Senator Bong Go, malapit na malapit siya sa ating Pangulo at uh, matindi ang kanyang uh, uh, dinadamdam. Ano? Pero para sa akin, sa hinaba ng panahon na nawala yung tatay ko sa ating bayan, nakikita ko na kailangan wag susuko. Dapat uh, ipaglaban pa rin kahit ilang taon yan. Hindi namin nauwi yung tatay kong buhay. Sana ito naman matagumpay tayo maiuwi si Presidente Duterte.
Ma'am, isa po sa mga nakikita niyong pwedeng maging result ng hearing or goal niya is para maipauwi si former president?
Well, para sa akin, at narinig ko si Presidente Duterte, tulad ng ama ko eh, pareho nilang sinasabi, haharap ako sa anumang kaso at paglilitis sa Pilipinas. Pero kapag sa ibang bansa, hindi ko kakayanin yon. Kasi syempre yung tatay ko, di ba, dinala rin sa U S. Ayun. Eh sabi niya, ayoko. Dapat sa Pilipinas, iuwi ninyo ako, haharapin ko yan. Eh ganun din ang sinasabi ni Presidente Duterte. Kaya daw niyang sagutin lahat yan basta dito sa Pilipinas, sa husgadong Pilipino. Sasagutin daw niya at uh, papayag siya malitis.
Pero ma'am, ano po yung nakikita niyong way na magagawa po nung ah, Senate Committee on Foreign Relations or ng Senado para mangyari yun, yung mapauwi siya?
Ma'am, bukas.
Hindi ako yung abogado niya eh. So, ang uh, nagagawa lang ng Senado in aid of legislation, oversight, kung ginampanan ba ng lahat ng ahensya ang trabaho nila, lahat ng tungkulin ba, ang karapatan pang tao ba na ibigay.